Isang pinagpalang araw na naman mga kabayan sa ating lahat. At dahil nga nakabili na ako ng ating unang itatanim na mga kamatis, sili, at saka itong ating pipino. Kaya ito na po yung ating unang itatanim. Ito, yung ating pipino. Ayan. At dahil nga naihanda ko na yung ating pagtataniman. Kaya samahan niyo ako sa aking gagawin pagtatanim. Ilang minuto lamang ito dahil nga ready na lahat ang ating pagtataniman. Kaya ayan mga kabayan, yung ating mga pipino o cucumber na ating itanim ngayon at nakapagtanim na rin tayo yung ating tuloy-tuloy na pagtanim ng ating lettuce. Kaya sa lahat, ang pagpapala po at gabay ng ating Panginoon nawa ay laging sumaatin. Bye-bye!